Nanalo ng Zebra helmet.
Team Manyaman lang yan.
Ayan, si Manyaman lang meron yan, no?
Oh.
Ayan.
Team Manyaman lang meron yan.
Ayan, no? <laughs> Ano ba? Edition na jersey siya yung nanalo.
Nag-iisa lang yan sa buong mundo. Team Manyaman lang ang meron yan.
Ayan. Limited.
Panginoon po namin Diyos, unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa ginanap na charity po na ito ng aming po kasama mga rider. Sana po maging success po ang kanilang charity. Sa pagbigyan po namin ng tulong, sana po bigyan niyo po at proteksyon niyo po ang biyayang kanila po matatanggap at makatulong po sa kanila ng malaki po. Ingatan po kami lahat ng mga rider, Ama, lahat ng mga kasama po namin, yung mga hindi po nakarating, na may ibang pinuntahan, pakiingatan niyo po kami lahat, Ama, at gabayan sa bawat charity po namin, sa bawat paglalakbay po namin lahat, Ama. At ingatan niyo po ang buong mga samahan, pati po ang aming mga pamilya. At bigyan pa po kami ng mga biyaya at pagpapala, Ama, upang magamit po namin sa pagtulong sa aming pong pamilya. Patawarin niyo rin po kami sa aming mga pagkakasala. Kami po ay tao lamang na alam po namin na kaya niyo po kami patawarin naman. Muli po, salamat na marami. At sa charity po itong nagaganap, gabayan niyo po mula, Ama. Lahat po na ito hinihiling po namin sa pangalan ni Kristo. Dakila po namin tagapagligtas. Amen.
Amen. Amen. Ayan, dumating na si Asian Pac Boy. Ayan, no?
Papakilala ko lang yung ating mga Gian. Si Gian de Guzman at si
Ayan, no? Asian Pac Boy.
May gusto ba kayo sabihin sa kanila? Ha? Ikaw, Gian, baka may gusto ka sabihin. May gusto ka sabihin sa kanila? Sige, sabihin mo. Sabihin mo kay Tayo ka.
Hindi ka muna sir, kailangan ko na dito sir.
Sige, tayo ka. Ah, yun. Yung gusto niya sabihin, nahiya po siya.
<laughs> Ayan, iya.
Salamat.
Mag-iingat daw kayo.
Sa inyo lahat. May pambili po siyang gamot.
Iyan naman na lang.
Start na naisipan ko na tulungan natin. Napapayak na rin ako.
Di.
Iyak na yan!
Pero yan, sa mga hindi nakarinig kanina, sabi niya, malaking tulong na itong ginawa nating charity to para po sa kanya. And syempre, nahihiya, pero alam naman ho natin na abot hanggang langit yung pagpapasalamat niya ho sa atin. So maraming salamat po sa mga dumalo ngayong araw na to at God bless po sa ating lahat. So ayan, yung po makukuha natin dito, ma'am, maliban dito sa nasa kahon, bali mapupunta sa dalawa paghahatian nila, no? Okay. So yung mga hindi pa ho nakapag-register dyan, pwede na ho kayo mag-register dito.
Register.
Tsaka yung mga hindi pa ho kumain, may lugaw pa ho tayo sa likod. So ayan, stand by lang.
Ayan mga ka Bronli, ito yung kaganapan dito sa charity event natin. Ayan, sobrang dami na po ng mga riders na pupunta. Ayan po yung beneficiary natin, si Gian, tsaka si Miss Cortez.
Walang lalabas!
<laughs> Rayo na.
Sarado nyo muna yan.
Ayan, ayan po yung mga riders na sumali. Ayan, laglag natin sila.
Okay, dito na dyan.
Ayan. Sir, shoutout kayo sir. Ayan. Salamat sir sa pag-support. Ayan.
Official ha, yung receipt ha.
Ah, may pa-premyo agad, may pa-premyo. <laughs> May pa-premyo na agad.
Dito tayo sa gitna.
<laughs> Ayan na, may pa-premyo agad oh.
Ma'am, sino mo OBR mo, ma'am? Ay, sino yung original? Dito po kayo dyan.
Mga bagong dating, mag-register tayo. Ayan oh. Sir, yung mga bagong dating, pwede kayo mag-register. 50 pesos lang, man, pwede kayo manalo ng helmet tsaka ibang ano. Ayan, sir, tingnan nyo lang. Ayan, mga ka Bronli, start na tayo. Kiss.
Max, Max.
<laughs> Smack, smack, smack. Ito na, game.
Unang araw pa lang minahal na kita.
Ayan, sana all to, sana all.
Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan pang kilala, eh ano naman, basta mahal kita.
Ay, couple, couple. Ito, couple. Ay, ito, couple, oh. Ayan, couple, couple. <laughs> Ayan, couple.
Ikaw na ang pinaka-gwapo na
Lalaki, asan o?
Ayan, ayan, ayan.
lalaki sa aking mata.
Ah. <laughs>
May lisensya, di ba? O, sino yung may 10 years license dyan? O, lapit dito.
10 years, 10 years. Lapit, lapit. <laughs>
Check nyo, check.
10 years, 10 years.
Ilan ba? Ilan? Tatlo, tatlo.
Tatlo lang, tatlo lang muna.
Tatlo lang, tatlo, tatlo.
Oh, ilang kanina yan?
<laughs>
Oh, legit. Tatlo lang po ha, tatlo lang.
Tatlo lang, tatlo, tatlo.
Tatlo lang po.
Years, 5 years.
5 years, 5 years.
Oh, 5 years naman, 5 years, 5 years. Ayan, oh, 5 years yan, 5 years.
So, paano natin malalaman 5 years to? 28 ba to? 2023 to eh. Expired to sir eh. Expired yan sir eh.
<laughs>
O paano to? Tatlo lang, tatlo lang, tatlo lang.
Tatlo, tatlo lang, tatlo. Expired, expired.
Ba't mas madami yung expired?
Oo nga, <laughs> dahil. Ay, ulihin na natin to, ulihin, ulihin, mga expired. Ayan, ayan. Expired lang. Wala, 10 years, wala na. <laughs> Ayan, mga kabronli.
Yung mga bagong dating mo, mag-register tayo dito.
Ayan sila, oh. Ayan, sir. Shout out, shout out. Ayan. Sir, mga bagong dating kayo? Bagong dating?
Nauna kami.
Ah, kanina pa, kanina pa. Ayan. <laughs> Ayan. Sir, shout out muna. I-vlog natin to. Ayan. Sir, anong alam nyo ulit? Anong member? Members Club? Ah, okay. Ayan, shout out sa kanila. Shout out mga kabronli. Ayan. <laughs> Ayan, shout out kay Tata Bird. Ayan, shout out TPRC.
Idol PPRC.
Ayan, shout out. Siyempre, Asian Pack Boy, shout out. Shout out.
Shoutout, shoutout sa lahat ng mga hindi pa nagalmusal, magalmusal na.
Oh, almusal muna, almusal. Ayan, si ma'am, shout out ma'am.
Piraso.
Ayan.
Peso coin.
<laughs>
Isa lang yan, sir. Tatlong piraso. Pambili ng magic gatas.
Ayan, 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 ayan.
Tatlo po, tatlo. Ito, tatlo.
Tatlo lang, tatlo.
Okay.
<laughs>
Ayaw pa rin, ayaw ibigay.
Ayan, ayan, oh.
Oh, isa pa.
Oh, isa pa, isa pa.
Tatlong 20 peso coin.
<laughs> Ang dami, ang dami.
Donate mo na lang yan. Okay. Ayaw ba nagtatago sila sa wallet?
5 pisong papel.
Sige. Pinakamatandang text message.
Ay, mga bago dating, sir, shout out. Ayan, mga... Ayan, shout out natin. Sir, shout out. Salamat sa pag-support. Sir, anong Riders Club kayo?
Batang Classic Riders Club.
Ay, mga classic bike. Ayan, sir. Sir, pwede kayo mag-register. Pwede kayo manalo ng helmet, ha. May registration tayo doon. Ayan, sir, shout out kayo. Shout out muna.
Register mo ako ng 10 times.
Oh, pwede. 500 yun. <laughs> Dito kayo, sir. Lapit kayo. Ayan. Ayan, oh, mga classic bike yan, oh. Ayan, shout out, sir, ha. Salamat. Ayan na, yung mga Predators.
Ayan na mga ka-Bronli. Ayan mga Preds. Mga Predators siya, mga PPRC, mga ka-Bronli. Ayan, PPRC. Ayan, kasama rin natin ng mga PPRC, mga ka-Bronli. Ayan, mga helmet nila, oh. Ayan, mga PPRC Pampanga, sir, shoutout. At mga PPRC, ayan. Ayan, shoutout muna kayo. PPRC, ayan, shoutout, shoutout.
Happy Father's Day!
Happy Father's Day, ayan. <laughs> Okay, shoutout. Ayan, Happy Father's Day, ayan. <laughs> Ayan sila. Ayan, may speaker na tayo. Diba? <laughs> Ayan, sir.
Ayan, shout out sa CCRC. Yan, salamat sa inyong support.
Ayan, maraming salamat. Ayan, mga kabrodi.
Sayaw po tayo, lagyan natin ng konting itlog po para naman masayaw.
Sayaw mo na, sayaw mo na.
Ay. Ayan, yung mga iba pong clubs, pila na rin po tayo para sa proceeds natin.
Oh, doon, sayaw ka doon. <laughs>
Pila na po tayo para sa pasalamat po natin.
Ayan.
Ayan, oh.
Ayan, mga kabrodi. Pila lang ng pila.
Ayan, salamat, salamat sa inyong tuloy-tuloy na support.
Ayan, oh.
And mamaya po, yung mga chapter leaders natin, paano po natin. Pwede pa po tayo umikot ulit kung gusto niyo. <laughs> Pila po kami maselan. Yan.
Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, oh.
Salamat. Yan, oh.
Yun.
Yan.
Happy birthday! Happy Father's Day!
Happy First Day sa lahat.
Ayan, shoutout sa bagong dating natin mga Riders Club din.
Happy Father's Day.
Yan.
Ayan.
Yung gusto ko pang umikot! Ikot pa po!
<laughs> Ayan, sabi nga ni Pusang Gala, pwede pa daw kayong umikot.
<laughs> Isang ikot pa, isang ikot pa.
Ayan.
Mga bago dating, oh. Ay, may ano, may bago dating. Ma'am, anong Riders Club kayo, ma'am?
PHRSC po.
Ay, PSR, shoutout po, shoutout. Ayan, sir, shoutout. Ayan, may mga bago dating pa, mga kabrondi. Sir, shoutout muna, shoutout. Ayan. <laughs> Sir, thank you, sir, thank you.
Share and siyempre sa mga kapwa natin mga
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Happy Father's Day po sa ating lahat ng mga tatay dyan.
Maraming maraming salamat po at in-invite po kami sa charity ng Manyaman Team. Unang-unang sa salamat din po. Sana yung konting tulong na naibigay namin mga rider.
Club. So, kung halimbawa kailangan nyo po ng mga dadalo sa inyong mga event, pwede nyo po kaming kontakin kasi kahit saan kayo, pupunta namin kayo para makatulong.
Yun! Woo!
Kung makakuha kami ng mga beneficiary po namin na. Salamat po.
At kung meron po kayong darating na event din, huwag po kayong mahiya magsabi sa grupo namin. Sigurado darating po kami.
<laughs>
Sana po kami sa Ride and Shine Philippines din po.
Ayun, Ride and Shine.
Salamat po.
Sir, papindot! Maiba naman. Oh, sige sir, congrats. Papindot na lang sir. Opo, yan.
Ah, picture muna, sir. Picture muna. 1, 2, 3. Okay.
Okay, number 2.
Isa na naman.
Oh, next draw.
Shoutout kayo, Adli.
Oy, number 1. Number 1. VR. Okay, sir, papindot. Okay, next winner.
Ah, picture muna, picture. Ay, sir.
Number 8. Number 8.
Picture muna, picture, sir, picture.
Pasmin Ginto.
1, 2, 3.
Okay.
Ay, dito muna.
Oy, Kuya Tons TV shampoo yan, mapula yan.
Ay.
Available sa shop. Number 26.
Ah, picture muna. Picture muna, picture. Ayan. <laughs>
Oh, sige sir. Draw. Okay. Next. 41. 41. Sarado. 41. Nixon Gakosana. 49.
Ah, sir. Okay.
49. Mama, papindot po. Yun, next winner.
Ma'am, taka lang. Picture muna, ma'am.
35. Yung kanina to, yung 35. Si Ma G
Ay, ma'am.
G P
Ay. <laughs> Ma'am.
Lanzarote. Ah, ito.
Ma'am, picture muna. Ay, talo pa. 1, 2, 3.
Oh, konti na lang, tapos medium size na tayo.
So,
Number 22. Sa ito, Victorino Pangilinan Jr.
sir, talo lang. 1, 2, 3. Isa pa, isa pa.
22. Ako to work dito si sir eh.
<laughs>
Oh, next.
Sir, picture sir. 1, 2, 3.
29.
Okay. Ay pala sir eh, oh.
Thank you, sir.
Ah, picture muna, picture.
Oh, last one, sa minor.
Salamat po sa Team Manyaman at sa mga riders na dumalo sa charity na ito.
Number 12.
Thank you po.
Ay, taka lang sir, picture muna, sir. Picture. <laughs> Picture muna.
Clarence Madronio.
1, 2, 3.
O, representative na lang.
Okay. Yan oh, si sir oh.
So, as of counting natin,
<laughs> Picture muna. 1, 2, 3. Okay.
Antayin na lang po ninyo kay Sir Arnold na lumapit.
Yung mga ano lang ah.
Ito, apat. Apat tao.
Yan, mga extra-extra lang, mga extra. Eh. <laughs> Ayan, ay.
Magiging 11 yan.
Last Venture, shoutout. Ayan. Sir, shoutout mo yung mga vlog mo nyo ah. Shoutout mo na.
Palibot.
Ayan, shoutout kay.
Magiging 11.
Ayun, El Zelda.
Hey, shout out mga idol.
Ayun. <laughs> Shoutout mo muna.
Last Venture Vlog po.
Okay, taka, ano muna kaya? Picture. 1, 1, 2, 3. Okay. Ay, si Lakbay Kabalin pala.
Lakay Kabalit.
Ayan. Thank you, thank you. <laughs> Ayan, iliputin lang natin yung mga pumunta. Shoutout muna, shoutout. Ayan, maraming maraming salamat sir ha. Ayan. Ayan, libot lang muna tayo. Shoutout muna sir.
Shout out.
<laughs> Okay.
Eric Moto Venture.
Shoutout sa mga ano ka Bronli dyan.
GRCP, shoutout po GRCP.
Shoutout din sa ano, Chili Riders Club of GRCP.
Ayan, Jelly Riders.
Shoutout sa
Ayan, salamat, salamat. Picture muna, picture. 1, 2, 3. Okay. <laughs> Thank you. Ay, ba? 1, 1, 2, 3. Go on it. Mag-shoutout muna kayo, sir. Shoutout muna.
Shout out!
Ayan. Picture muna. <laughs> Picture muna. 1, sir. Ano ka ba? Ano ka ba? 1, 2, 3.
Ayun.
Okay. Thank you po, thank you. Salamat po ah. Thank you po, thank you. Ayan. Sir, maraming salamat. Shoutout muna kayo, shoutout. Ayan. Salamat po, salamat sa pagpunta.
Shoutout sa taga Cebu.
Ayan, mga taga Cebu. Abangan nyo po sa vlog namin ha. May ano natin to.
Ang channel nyo?
Ano po, Bronli TV tsaka Team Manyaman. Okay, thank you po. Picture muna kay sir. Ayan, sir. Thank you, sir. Thank you. Shoutout muna. <laughs> Sir, maraming maraming salamat sa pagpunta. Ayan, thank you po. Sana po huwag kayong magsawa. Ayan, picture po uli kayo, ma'am. Ayan.
11,500. Okay, congratulations, sir.
Ayun. Congrats, congrats.
Malaking tulong to. Okay, major na tayo.
Major na, major.
Yan muna.
Ito muna.
Ayan mga ka Bronli, yan yung mga nakolekta. Ito, ay.
Yan muna.
Ito na muna, ito muna. Ayan, ayan, ayan.
Third prize, third prize. Sino gustong pumindot?
Pindot, pindot.
Representative lang para may witness tayo.
<laughs>
Sana, okay. Congratulations, number! Anong number, sir? 37!
37.
Nanalo ng TV.
Nanalo ng TV.
Ibang Netflix yan.
Ayan oh. Ah, jersey, jersey, jersey.
Nanalo ng TV, oh grabe.
Ang laki ng TV oh. Ano masasabi mo?
Salamat. Nakatulong tayo lahat.
Mukhang hindi masaya.
Ay, ano, jersey.
Palitan. Oh, good luck, ma'am.
Ay, jersey muna, jersey.
Okay. Jersey pa lang to, ha?
Jersey pa lang, jersey.
Number 43.
43.
4.
Edition na jersey siya yung nanalo.
Nag-iisa lang yan sa buong mundo. Tanging Team Manyaman lang ang meron yan.
<laughs> Ayan. Limited edition yan, limited edition. Ayan.
Doon sa kanila, okay na. Okay, sir. Nasa kamay mo, tagumpay.
Helmet na, helmet. Ayan oh.
Ayun, oh. Congratulations, number.
Number. Oh, ayan na, ayan na, ayan. Uy!
Ah!
Ah! <laughs> Ay, number, number.
Number 2.
Number 2.
4. 24.
24, 24.
24.
24. Uy!
Marvin, ito.
<laughs> Ayan mga ka Bronli, siya yung nanalo ng Zebra helmet.
Team Manyaman lang yan.
Ayan, si Manyaman lang meron yan, no?
Oh.
Ayan.
Team Manyaman lang meron yan.
Ayan, no? <laughs> Ano masasabi mo?
Maraming maraming salamat po.
Ayun.
Ano pa sir? Baka meron pang gusto sabihin sir. Batiin mo lahat ng pamilya mo.
<laughs>
Parang nanalo ng house and lot yan.
Ayan. Award na natin, award. Ayan, ano masasabi mo?
Maraming salamat po sa mga rider.
Ayun.
Maraming salamat po.
Magdasal ka lagi, ha? Magpapagaling ka, ha? Ayan. Thank you, thank you.